Kitang-kita na wagas ang ngiti ni Barbie nang makita ang actress.
Well, nasundan pa 'yan kasi sa latest na makikita mo kasama na si Eugene Domingo, si Barbie, tsaka si Juday. Nagpunta sila dun sa restaurant ni Juday, ganun pa rin ang dating ni kay Barbie, yung parang masayang-masaya na, na hiyang-hiya. Siguro kasi si Juday talaga may s ah, may superstar status, eh, yung parang kahit ano oo, yung may intimidation kahit sa mga hindi niya man gustuhin, pero yung mga baguhan talaga, yung mga artista ang medyo na-intimidate kasi nga queen din naman talaga si Juday.
Mm. Oo. May authority ano? May authority na. Mm.
Hmm.
At ang ganda rin naman ng hindi rin naman matatawaran yung naging kontribusyon ni Juday sa Philippine cinema tsaka sa Philippine, ah, teleserye.
Oo naman. Yes.
Biruin mo ang tagal-tagal niya na dito sa industriya pero napanatili niya yung kanyang stature at yung klase ng acting na ibinibigay ni Juday sa bawat sa bawat project na ginagawa niya ay isang inspirasyon para sa kanila. Magaling! Kaya nga 'di ba palagi 'tong nananalo ng award.
Tsaka 'yan gusto ko yung yung ano ni Juday na kung gusto kong gumawa ng pelikula.